Good morning guys. Tingnan nyo guys yung tanim ko. Oh. Ano yan, pag nabili ako ng sibuyas guys, yung ano, yung puno niya, di ko tinatapon. Sabi ko, try ko nga kung mabubuhay. Ayan oh, buhay na oh. Ayan oh. Tapos dito, may bagong tanim ako. Ayan oh. Ayan, yung mga binibiling juice ng mga anak ko, yan. Di ko tinatapon, tinataniman ko. Malay mo, mabuhay, di ba? Ayan oh, buhay na sila oh. Tapos ito yung petsay. Pag nagulay ako ng petsay, yung pinakapuno niya, hindi ko tinatapon. Eh, laki na nito. Hiningi ko kay Ate Ludi yan. Shout out kay Ate Ludi. Ito, ito pa yung ibang halaman ko. Dinilig ko. Sobrang init kasi kahapon, sobrang init. Alisin natin yung mga tuyong dahon. Ayan. Tapos ito pa, oh. Ito pa. Dito sa ano to, yung mga tuyong dahon, pampataba din yan eh. Balik natin na ilalim. Ayan. Hmm. Ito yung hanging plant ko. Bibilang ko ng paso yan, yung hanging plant na paso para maganda yung ano niya. Ang ganda na oh. Galing to kay Ate Nessa, oh. Doon sa apo nung, yung apo niya inaalagaan ko dati. Tapos ito pa oh, may mga tanim ako. Hindi yata nabuhay yung iba, pero nagkakadahon na siya oh. Ito, galing naman to kay Ate Ate Tina. Itong halaman na to. Galing Aplaya to. Yan, galing Aplaya yan. Tapos tong sipag mamulaklak na tong halaman na to. Oh. Um, sipag bulaklak na to. Oh, ang dami niyang bagong sibol, oh, kumukalat siya. Yung mga bula, ano niya, yung bunga niya, pag nalaglag, tumutubo. Ang ganda ng bulaklak niya, pag sabay-sabay na mamulaklak, ang ganda. Ayan. Tapos ito pa, oh. May nabuhay na ampalaya dito, oh. Guys, oh. Tapos ito yung aking palmera. Palmera! Ito, pumangit na, oh. Kailangan talaga siya ibago na, palitan ng taniman. Ang liit na, di kaya ng ano. Kasi nag-uugat yan, eh. Tapos nagsisibol yan ng ano. Tapos ito, oh. <laughs> Familiar kayo sa ganitong halaman. Dati doon nung sa Bicol kami, yung aming harapan ng bahay, hilera yung may ano, yung Bermuda. Tapos sinitrim namin. Ay, ano, yung zigzag kung tawagin sa amin. Tinitrim namin yon. Tapos ito guys, oh. May ganito kami magkabilaan ng ano, yung, yung parang gate-gate namin. Ginawa namin pa-arko. Ang ganda. Oh. Palad-palad. Palad-palad. <laughs> Madaling mabuhay yan eh. Hmm.
Ayan o, oh, ito. Ito katulad nito. Ito, ihahangin ko to pag ano na. Bagong tanim to eh. Ayan, dalawa. Bibili pa ulit ako ng ganito. Isa, dalawa, tatlo, apat. Mga apat, lima, anim. Kasi hihiwalay-hiwalay na natin sila para ano, dumami. Ito, ganda na nito. Daming dahon. Oh. Galing yata to kay Marie. Binigay sa akin ni Marie. Ni Marie. Shout out sa'yo dyan sa Phase five. Kumusta na? Ayan. Oh. Natutuwa talaga ako dito. Oh. Ayan, malago na siya. Tapos yung mga balat, balat ng ano guys, balat ng sibuyas, bawang, <laughs> ayan, may kiti-kiti. Tapos itlog, binababad ko sa tubig. Pinandidilig ko sa kanila, oh. Yan. Ano yan? Pampataba ba? Pampataba. Ito, ang laki na, oh. Binababad ko sa tubig para pandilig sa kanila. Para ano, pampataba daw yan. Yung balat ng itlog. Pampaganda ng halaman. Ayan. Pampaganda ng halaman. Ayan, ang ganda na. Triniwan ko ito. Ang haba na kasi pinutol ko. Ayan, oh. Kasi ano, ang haba na. Kaya kailangan talaga mapalitan siya ng paso. Yung kagaya nung nandoon, yung kulay puti. Ito, haba na rin to. Ganito. Ayan. Thank you for watching, guys. Good morning sa lahat, sa aking mga kapwa content creator at sa aking mga followers dyan at viewers at mga F B friends and my relatives. Shout out po sa inyong lahat. Ayan. Doon sa anong second floor, guys, meron din akong halaman dyan. Ayun, oh. Meron din doon. Yan, oh. Yan. Sa baba namin yun. Ayan. Ayan ang aking alaga, oh. Hello, Bea! Tulog ka na, tila mo. Duling ka na, oh. Tulog ka na. Duling ka na. Sleep na ikaw. Pag kulang ka sa tulog, eh. Oh, cho, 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 cho. <laughs> Ay, chiki, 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 chiki. Ang Bea, Bea namin na yan. Bea? Bea, tulog ka na, baby ko, ha? Sleep well ka na, ha? Ah, kumain ka na. Sleep ka na. Oh, cho, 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 cho. Naglalambing naman yan. Cho, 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 cho. Unat-unat naman yan. Nag-uunat-unat naman yan, ah. Sleep ka na, Bea.
Ito na naman si Silosa. Sleep na ikaw, bunso, ha? Bababa na si Mama. Mm, sleep na ikaw. Love you. Love you, baby. Love you. Love you, baby ko. Ayan, tutulog na guys ang aking pusa. Magdamag walang ano, nagro-ronda. Ayan, antok na antok, oh. Pag antok na antok yan, banlag yung mata niya, nababanlag. <laughs> Thank you for watching. Share, share po ng live and comment din and pa-heart na din po. I love you all. God bless.